Guys, sobrang happy ako. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi po ito ordinaryong episode. Sa totoo lang, ito na ang ika-500 episode po natin dito sa pinakamasayang family game show sa buong mundo. Ito ang Family. Wow! Siyempre, may isa pa pong rason kaya ako masaya. Alam niyo kung ano? Kasi narito ngayon ang ilan sa mga pambato ng Pilipinas sa paparating na pinakamalaking sporting event sa buong planeta lang naman po, sa buong planeta. At ito po ay ang paparating na Paris Olympics. Kaya unahin na po natin ang Olympic Weightlifters. Ang team captain nila ay ang two-time silver medalist sa Asian Weightlifting Championship at silver medalist din po sa 2019 Southeast Asian Games, Elreen Ando. Hi, Elreen.
Yes, sir.
Isang karangalan ng makamayan ka, Elreen. Welcome.
Thank you, sir. Thank you po.
Welcome to Family Feud. Kamusta, Elreen?
Okay naman po, sir.
All good, all good. Kamusta training so far?
Nag-preparing na po for ano po, Paris Olympics po.
Nako, please know that nandito kami and nag-cheer kami ngayon pa lang, di ba? Binibigyan namin lahat ng suporta natin sa Team Philippines.
Thank you, sir.
At syempre, si Elreen, ikasama rin po niya ang kanyang teammates.
Thank you po.
Elreen, pakilala mo na. Please do the honors of introducing your whole team.
From Olympic Weightlifters po, my team po, Vanessa Sarno, aka Auntie po. And John Pebor, aka Uncle.
AKA ano?
<laughs> AKA Uncle po.
Uncle. At eto naman.
PT po namin, PT Mika po.
Yes, Mika, yan po na ang Olympic weightlifters. Ito na po ang makakalaban ninyo. Ito naman po sila ang tinatawag nating The Fencing Sisters. Ang kanilang team captain ay lalaban din po sa Paris Olympics. Walang iba po kundi si Sam Catantan. Hey, Sam!
Hello po!
Welcome, Sam, to Family Feud.
Thank you so much po for having us.
So ito mas interesting. Ang mga kasama po ni Sam ay members lahat po ng National Fencing Team at dalawa po sa kasama ni Sam dito ay kapatid niya. So tatlo po sila magkakapatid. Pero Sam, ikaw na please magpakilala sa kanila.
Pinapakilala ko po ang magaganda at magagaling kong mga kasama. Unang-una, syempre, ang kapatid ko pong laging tulog, si Aisa po.
Hi, Aisa!
<laughs> Hindi po.
At yung pangatlo naman po, ang kapatid ko pong laging nagpapakaba sa mga ate niya every competition kasi very competitive po siya eh.
Wow.
Si Oppo po. <laughs>
Opo.
And lastly po, syempre, ang ampon po sa aming pamilya, si Ate Bing po.
Hi, Ate Bing. Si Sam po, finally po, after 32 years, eh, may Pinoy fencer naman po sa Olympics. After 32 years, kaya Sam, congratulations muli and good luck.
Thank you po. Maraming, maraming, maraming salamat po.
At siyempre, may inspirasyon si Sam ngayon. May nanonood sa... Asan ba yung boyfriend ni Sam dito?
Opo, ano dyan po?
Ayan, ayan. Sam, the best good luck charm.
<laughs>
Diba? Good luck charm, good luck charm. Kaya katulad ng good luck natin sa kanila, ganun din ang bibigay namin po sa inyo, good luck. Because eto na, 200,000 pesos. 200,000 pesos ang pinaglalabanan natin dito ngayon. Nako, parang Olympics din. Kaya umpisahan na po natin. Here we go. Let's play round one, Sam and Elreen. Let's play Family Feud. Eto ang tanong. Top 6 answers are on the board. Ano ang sign na ang isang tao ay nilalagnat? Go. Sam.
Nilalamig.
Nilalamig or kaya nagsi-chills. Nandiyan ba yan? Nilalamig. Yes, Elreen. Ano ang sign na ang isang tao ay nilalagnat?
Pagod.
Pagod. Ibig sabihin, sluggish. Nandiyan ba ang pagod? Matamlay. Elreen, so ikaw. Elreen, pass or play?
Play.
Alright, play. Let's go. Round 1 tayo. Play tayo, Elreen. Balik muna tayo, Sam. Vanessa, ano ang sign ng isang tao ay nilalagnat?
Mainit yung pakiramdam.
Mainit yung pakiramdam. John, ano ang sign na ang isang tao ay nilalagnat?
Masakit ang ulo.
Yes, masakit ang ulo. Nandiyan po ba yan? Oh, Mika?
Laging inaantok.
Laging inaantok. Micah, ilang years ka ng PT ng Olympic weightlifters?
Mag 1 year.
Nice one. Survey says, oh, wala. Elreen, meron pa tayong tatlo. Ano ang sign na isang tao ay nilalagnat?
Sipon.
Pwede. Pwede yan, may sipon. Vanessa, so ano kaya yung sign ng isang tao ay nilalagnat? Wala na, wala na, wala na. Ito na, magsisteal na ang ating fencing sisters. Ate Bing, ano ang sign ng isang tao ay nilalagnat?
Sumusuka. Sumusuka.
Sumusuka o Pao?
Maputla.
Maputla.
Nahihilo.
Sabi ni Aiza, nahihilo. Okay. Maputla, nahihilo. Sam, ano kaya to? Sign na ang isang tao ay nilalagnat.
Namumutla.
Namumutla. Could be one of two. Isa lang hinahanap natin. Nandiyan ba ang namumutla? Wala. Alright, let's see kung ano yung dalawang ito. Everybody, number 6, please. Number 5. Panalo sa round 1 ang Olympic weightlifters. Meron na po silang 84 points. Pero first event pa lang yan. Sabi nga ng Fencing Sisters, confident po sila makahabol mamaya.